Tapos ng dalawang vlogger na tinawag kong tamuklong sa social media, yung yun din, honest review daw ko, no? Yun nga, tas ang una doon, nag-message sila sa FB ko, hindi ako nag-reply, pero alam ko na napupunta. In-screenshot ko pa nga yung ano nila. Tapos pumunta sila sa akin, may dalang cake. Ay, nung mga time na yun, habang nagkukwentuhan kami with ano na rin, with vlog na rin, content, content, ganyan. Patapos na kami, may hawak akong cake. Tinatawag ako ng Mayora, Mayora daw, dumaan dito. So ako naman, nagmamadali ako, siyempre Mayora. Akala ko si Mayora dito ng Pasay. So nawala sa isip ko ngayon, ang dala ko cake. Habang kausap ko yung Mayora, nakagano na, parang ginawa ko ng envelope. So aksidente talaga na nangyari yung ganon. Tapos nagtrending na naman siya, kaya naging controversial. Pero pinost ko naman na sa page ko, sa Diwata Pares Over Fan Page, ang aking legit account, Diwata Pares Over Fan Page, kung ano nangyari sa cake, nandoon. Nandoon siya yung itsura ng cake. Kaya marami tatanong, ano bang itsura ng cake? Andoon, nakapost na doon.
Ibig sabihin nun, busy-busy ka talaga.
Oo, nawala talaga sa isip ko. Hindi ko siya intention na ganunin. Unintentional talaga. Nawala sa isip ko na yung cake pala idala ko. Siyempre sa dami na rin iniisip ko. Tapos sabay-sabay yung mga kumakausap.
Hmm.
Tapos may nagpapatawag pa.
Oh.
So ganun na nangyari.
Pero kinain niyo pa rin.
Ay, kinain na, masarap. Ganun pa din naman ang lasa.
Oh, nalapirot lang.
Hindi naman siya nala, pero parang na-deform lang. Na-deform, oo. Nasaan bang itsura ng cake? Andito ba?
Hmm.
Ang itsura ng cake? Tingnan natin kung nandito pa.
Interview kay Diwata sa mga house na ito. Ayan, lahat.
Sa mga supporters niya, masarap ang Diwata Pares Overload.
Ito. Ito po ang mga supporters ni Diwata. Kasama na po ang inyong lingkod.
Ayan, ang yun nga lang kasi talaga, yun lang, nasagot, ano pang tanong nyo habang hindi pa tayo busy?
Hmm.
Montalban, Cavite, Caloocan.
Sa expansion natin, mag-message na lang kayo sa page kung saan ang nakapost doon po tayo maglalagay na mag-inquire ng mga inquiry natin, no? Mayroon po kasi doon nag-handle, so doon po ang lahat ng inquiry, lahat ng mga kailangan. Ayan, ito na yung itsura ng cake na deform.
Ay, okay lang naman.
Oh, ayan siya, na-deform siya. Yung mga tatanong regarding sa cake.
Dito nga, Diwata, dito nga.
Ayan, na-deform siya.
Ah, buo naman
Ayan ang itsura niya.
Oh, ayan.
pala.
Ayan.
Hindi,
Yun.
<laughs>
nababasa pa rin naman pala yung pangalan eh.
Ayan, na-deform lang.
Oo.
Diwata.
Ayan po ah.
Oh, ayan, ayan siya ang itsura ng cake.
Oo.
Ayan, ayan.
Merong haligi.
Ano, Goldilocks yan, di ba?
Ayan, Goldilocks.
Oo, matibay.
Ayan ang itsura, parang na-deform lang na ganon.
Na-deform na daw yung
Na-deform lang.
Naging mukha na siyang ensaymada. <laughs> Oh, so yun, kinain pa rin naman ng ending. Ganun pa din naman yung lasa. Nga lang kasi na-deform lang talaga siya.
Diwata, ito mayroong ano, tanong, ano, pagka dire-diretso daw yung shooting mo dun sa Batang Quiapo, lagi ka rin bang, araw-araw nandito ka rin ba?
Actually, hindi naman araw-araw.
Makikita?
Kaya ako naman siya green up. Kasi siyempre talaga, mas priority ko pa rin yung business. Pero siyempre, maganda din yan yung TV exposure ko para, di ba, to promote din ang aking business.
Mm.
Isa din yan sa makakatulong sa
Tama, tama,
Tama, tama, tama.
akin.
tama.
Ang magiging ending kasi dyan, ganda-gandahan at sikat-sikatan ako. So kaya kinagat ko siya. Pero hindi ko naman siya ipo-full time doon.
Abangan ka namin.
Pumayag naman ako kasi hindi naman siya araw-araw yung taping. So parang ano lang siya, Basta ang promotion na din ng tindahan ko, di ba, laking bagay ng Batang Quiapo.
Ah, okay.
Nandun ang paresan ko, nadala ko na doon. So nationwide yan. At sa kilala yan na ano talaga, na teleserye. Parang di ko alam, nangunguna yata yan sila, number 1.
Oo, nangunguna. <clears throat>
Isang malaking impact din yan talaga sa aking pagnenegosyo.
So, yung may interview Diwata. So, kailan maaasahan yung expansion ng paresan mo? May iba't ibang branch, branches.
Ay, malapit na son. May pinost ako dyan. Doon na lang kayo mag-comment doon sa pinost ko sa page ko. Nandun lahat ang details. So, doon na lang kayo mag-inquire.
Ayan po sa mga nagtatanong ha.
Okay, yan po mga kaibigan ha. Ayan po.
Mga kaibigan, abangan na po natin ha.
Doon sa official page,
Abangan lang natin.
Napagtagumpayan mo sa buhay mo, ano yung aral na natutunan mo dito sa
FB page ni Diwata.
Well, sa lahat ng gustong sumuko na sa buhay, wag. Pag nadapa kayo, bumangon at mas lalo nyo pang galingan. Kung may pangarap kayo, umpisahan nyo na. Kailan nyo umpisahan? Pag hindi na kayo malakas. Ngayon pa lang malakas, malakas pa tayo. Umpisahan na natin kasi walang masama pag nangarap tayo, pag ginawa natin ang aksyon, di ba? Hindi imposible matupad yung mga pangarap natin. At saka yung problema na yan, normal lang naman yan, kaakibat talaga yan ng tao pag buhay pa may problema. Pero laban lang, huwag ka sumuko sa lahat ng struggle mo sa buhay. Kung ano yung pangarap mo, sundin mo lang. May pangarap ka, gawin mo na. Di ba? Wala imposible maabot yung pangalan nyo.
So Diwata, ano masasuggest mo sa mga taong gustong magnegosyo at ikaw yung iniidolo?
Yung pangarap nyo. Ayun nga, sabi ko nga sa inyo, kung may pangarap, umpisahan na. Hindi pwede kasi pangarap lang. Tapos nakatulala ka lang, nakatingin ka lang sa taas.
So kailangan.
So pag nangarap ka with action, kasi walang imposible maabot yung pangarap mo kung ginagawan mo ng action.
Gumalaw dapat.
Di ba? Ang number one talaga, mag-ipon. Kasi yung balak mo mag-business, kung nagtatrabaho ka man ngayon, makapagsimula ka ng business kapag may puhunan ka. So kailangan may pera ka. So yun yun. Ganun lang.
Okay.
Ayan ha, advice ni Diwata sa mga gusto mag...
Diwata, bakit yung kasikatan yung mga malaking influencer yung ano sa kanya, dumidikit. Pero ikaw hindi ka namimili ng vlogger kahit maliit, inaano mo pa rin.
Ay, wala naman sa akin yun. Importante sa akin, pag pumunta sa akin, maliit ka man o malaki ka man, entertain kita. Pag hindi ako busy, pag may time ako para sa hindi ba sabi ko naman, welcome lahat. Pero siyempre, idadaan natin sa lugar kasi minsan, pinipilit ng iba kahit may ginagawa ako na ma-interview, tapos makapagpa-picture. Di ba sabi ko nga, wala naman diyang problema. Ang problema kasi, kung kayo na lang intindihin ko sa buong maghapon, paano pa ako makagawa ng gagawin ko?
<laughs>
Paano ko maserve yung nakapilang customer na libo-libo kung dito na lang tayo nakaharap sa camera? Siyempre, bigyan nyo din ako ng freedom para magkaroon ako ng pagkakataon para maayos ko naman yung sa tindahan ko, maayos yung mga tao, ma-prepare yung mga dapat i-prepare. Kaya minsan, pagod na din ako, tapos may natatarayan akong ganyan, vlogger, magpapapicture. Kasi nga, wala sa lugar. Di ba sasabi ko nang pag may time, sige, picture-picture. Pag may time, interview tayo, welcome naman sa lahat. Pero siyempre, di ba, hindi all the time na pagbibigyan ko kayo, di ba?
No.
Ang dating kasi ang dami ko nakikita, hindi lang napagbigyan. Masama ng ugali, malaki ng ulo, nagkapira lang, na iba talaga nagagawa sa pera. Aba, magkaiba tayo ng pananaw. Kung yung pananaw mo, wala akong pakialam sa'yo. Basta ako sinasabi ko yung, sabi ko gusto kong sabihin, di ba totoo naman yun eh.
Oo.
Ay, ikaw ang totoong tao.
Hindi naman pwede na nakaharap lang tayo sa camera, hindi tayo maghanap buhay, hindi tayo magkukusa yung talaga number one na goal
Kaya totoong tao.
Correct, correct, correct.
natin.
Ah.
So yun yun.
Karamihan kasi ngayon sumisikat talagang ano eh.
Sumikat lang, nasupladahan ko lang, tinulak ko kasi nagpupumilit na magpa-picture at saka nangahawak pa, baka mamaya may dalang kutsilyo eh.
Ah, oo, napanood ko yun, napanood ko yun. <laughs>
Alam mo yung gano'n niya, biglang aakap ba ganyan, tapos
Nagsumbong na kay FB.
Napanood ko yun, Diwata.
Oo.
siyempre di ba, tutulak ko kasi di ba? Oh. Ay, nasagot ko na yan, nasagot ko na, oo.
Oo. <laughs>
Nawala lang sa isip ko yan talaga, nakit yung dala ko. Pero pinakita ko na, in-explain ko na sa kanila, oo.
Diwata, nagbasa ako ng comment section sa mga post ng iba-iba. May mga comment doon patungkol doon sa mga trabahante mo na sinasabi ng iba medyo suplada or mataray.
Ayan, hindi ko naman maikakaila yan talaga. Siguro sa pagod na lang, kung mayroon man tao na nakapag ganyan, nakapag, ano tawag doon, oo, nabigyan ng ano yung ano, oo, yung ibang
Stress.
Baka si Coco Martin yan, ha?
customer ko, ako na humingi ng paumanhin kasi hindi naman lahat din ng tao ko nababantayan ko at saka hindi ko rin naman alam yung mga nangyayari sa utak nila kung ano na ba talaga. Pagbigyan na lang din natin minsan, pero kung hanggat maaari bilang isang may-ari, ayusin natin yan kung ano man yung problema na yan, di ba?
Para sa atin na
Sabi ko nga sa inyo, kung may problema, magsabi kayo sa akin para nagagawan ko ng solusyon. Hindi malalaman ko na lang, tumatalak kayo sa social media kaagad na hindi ko man lang nakikita ko na lang. Di ba?
So, Diwata, ilan ang tauhan mo sa ngayon?
Yun, importante yun.
Marami naman, marami. Marami naman. Basta,
Sa gabi saka sa umaga, pareho.
yung eksaktong bilang hindi ko pa alam, pero okay naman, marami at saka kanya-kanya kaming duty. So, basta marami.
Sa maraming tauhan.
Oo. Lampas 10.
Okay, so question, question.
Ayan po.
Wala, wala kayo? Oo.
Wala na muna chat.
Yung sa'yo kanina, ma'am.
Pause na ako.
Ito, ito. Ma'am, may question ka? Ah, ito, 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 ito.
Ah, ano pong motto niyo po ngayon?
Ha?
Ayan, yan. Moto, moto.
Hindi ako naniniwala sa mga muto-muto. Mas unahin ko pa magtanggal ng kuto.
Love, love life. Love life.
Charing lang.
Diwata, live life. Love life mo ngayon, ano, kumusta?
Ay, wala akong love life ngayon. Tingin-tikim-tikim lang ako.
<laughs> Grabe si Diwata, tikim-tikim lang daw. <laughs>
Ang love life ko ngayon is ano lang, wala. Tikim-tikim lang. Pero yung sasabihin mo na serious relationship, wala muna.
Oh, ganun ba? Parang chicken, Diwata, parang chicken ba?
Ang gagawin ko muna ngayon, magpayaman, mag-ipon na mag-ipon. Kasi mas marami ako maging lalaki, feeling ko lang pag marami na akong pera. Oh, di ba? Ang lalaki nandyan lang yan kahit ilan, pag marami ka ng, di
Ikaw, Diwata, ah.
Datong.
ba, datong.
So kung liligawan ka ni David, sasagutin mo ba?
Sino si David?
Sa Batang Quiapo?
Oo naman, bakit hindi?
Pero siyempre, tatanong ko man sa mother ko kung papayag.
Ah!
Kasi ang mother ko mahigpit sa lalaki talaga.
<laughs> Strict ang parents, ah.
Oo, mahigpit yung ano ko, mother ko sa lalaki.
May napanood ako, Diwata, dito sa ano mo, parang pinapalis ka nung, kailan ba yun?
Ay, okay na yun, naayos na yun.
Ano?
Oo.
Naayos na.
Late ka na nagtanong. Marami na yun, naayos na yun.
Clear na, clear.
Ah, late ka na pala, ano, idol.
Yung
So, ito, latest na ngayon. Latest.
Well, alam nyo,
Matagal na pala yun.
Oo.
pupunta lang kayo dito para Manila. Yung pupunta lang talaga na intention na hindi naman kumain para Manila, huwag na kayong tumuloy. Kasi alam naman ng Diyos kung anong ginagawa nyo.
Ayan ha, sa mga maninira.
Bad intention, alam nila yan. So ikaw din naman makakaramdam yan mismo sa sarili mo, hindi kami. Kasi kung pupunta ka lang dito, hindi mag-honest review ha. Yung magpasikat ka lang, wag na. Kasi alam mo namang masama yan, huwag mo na ituloy.
ito, importante itong tatanungin.
Yun lang message ko sa'yo. Kung pupunta ka lang dito na manira ka, hindi para kumain, huwag mo na ituloy kasi ang intention mo, masama.
I-video mo. Ano, interview. Question, question.
Diba, matagal ko nang sinasabi to na wala naman nagtagumpay na kasamaan sa kabutihan kahit kailanman. Kung ang intention mo masama, huwag mo nang ituloy kasi hindi ka naman magtatagumpay eh.
Ito naman.
So yun lang.
Diwata, mayroon bang question, no, si Sir? Idol, ha?
Ito, di ba, Diwata, ano, dito sa yung Pares Overload, ano.
Ah.
So, araw-araw ba yung supply mo, ano, hindi talaga mauubusan yan?
Ay yes, hindi. Marami tayong supplier.
Okay. So, ayan po mga kaibigan, mga viewers, ha.
Maghahang lang siguro sa pagluluto kasi syempre 'di ba, minsan sa amin ng tao, yung kala natin, marami na din pero minsan sobrang dami talaga.
Oo. Oo.
Naghahanghang lang ng konti ng mga ilang minutes pero tuloy-tuloy yan. Hindi mawawala ng supply kasi ang ginagawa ko pag paubos na may nagche-check para
Oo.
Yun, tama yun.
magpa-deliver na agad. Para
Tama, tama.
Ay, okay.
mag-consistent yung service
Tama, tama, tama.
Oo.
sa mga tao kaya hindi tayo maubusan.
Lagi nakamonitor yung mga
Oo.
Hangga't may nagtitinda ng mga ginagamit ko ngayon, hindi tayo maubusan ng supply.
stock.
Ayan po.
Pero masarap yung mo, overload mo.
Diwata, pwede.
Take note po yan mga kaibigan, mga viewers, ha.
Magkakaroon pa ba ng another branch?
Oo.
Yes.
Magkakaroon ba ng another
Yes.
Kaya lahat ni Diwata.
branch ng Diwata Pares?
Marami.
Oo, kayo mag-vlog dito, welcome.
Nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao.
So, saan balak
Oo.
Wow!
unang umpisahan ang bagong
Asahan namin yan.
NCR muna.
NCR? So, sa mga sa NCR dyan, abangan nyo na lang ang bagong tatayo ni Diwata.
Yes, yes. Ayan po, napakinggan niyo po, no? Sinabi ni Diwata talagang nationwide yung kanyang plano na talagang yung mag-expand siya ng branches, ano?
Normally, mayroon naman talaga siya, crunchy naman talaga siya. Kaya lang minsan talaga, minamadali na kasi daw sa sobrang dami na naghihintay, kaya hindi na naman nasa-service ng maayos.
So maglagay ng branches sa iba't ibang lugar dito. Unang-una dito sa Metro Manila.
Pero crunchy talaga siya dapat. Pero
Kailan
So, sabi ni Diwata, guys,
nga, dahil may nagmamadali, so
tindahan ni Diwata.
regards sa kanya
pagluto na, sinaserve na.
Abangan na lang po sa
magdadagdag pa daw siya ng
Kasi di ba nakita
page niya.
branches buong Pilipinas.
niyo naman gaano karami ang pila ng chicken. So kami naman para masuportahan, pagluto na, ayos na yan.
Luzon, Visayas, Mindanao, guys. Itong kanya, itong Diwata overload niya at saka Pares, Diwata Pares overload niya.
Pero kung talaga susamahin mo kung walang waiting time na nahayaan lang talaga na maluto sa tamang proseso yung chicken natin. So crunchy talaga siya at masarap.
Ayan, guys.
Lalong-lalo doon sa pagmamarinate, doon sa pagpiprito. Ang nangyayari kasi talaga ngayon, kaya minsan sumasablay din kasi nagpaka-aberya sa pagluluto dahil minamadali na, sobrang dami na naghihintay. Pero kung mabibigyan nyo kami ng pagkakataon talaga na i-proseso yung tamang proseso simula sa pagmamarinate, hindi mo na prituhin, Tapos sa pagluluto, bigyan talaga ng oras na talagang dumaan sa pinakatamang proseso talaga ng paano mag-marinate, paano magluto.
I-question mo yung mga singsing niya, ganun ba talaga yung kanya?
So, ganun talaga siya, masarap talaga siya. Siguro ngayon, di natin masisisi nagbablog na wala ding lasa. Baka nga, sa sobrang dami na din sa sobrang madalian, minsan pag marinate, pagkatimpla, prito agad. So, hindi na nakakakapit yung ingredients, yung sarap na hinahanap natin talaga.
Mm.
Pero kung may pagkakataon talaga na mamarinate ng maayos talaga, oo, crunchy talaga siya at saka masarap talaga kasi pinagplanuhan namin yan bago ko ilatag yan. 10 years ko yung pinagplanuhan.
Wow, grabe.
So, siguro, hindi ko naman sinasabi na masarap yung chicken ko, pero kung sasabihin mong walang lasa, hindi ako naniniwala.
10 years daw niya pinagplanuhan yung ginawa niya na
Diyos ko,
Oo.
Diwata.
diba? Lahat naman may lasa eh.
Taxi kami dyan, kakakain lang namin eh.
Maaring matabang, maaring maalat, maaring ano, pero may lasa talaga.
Oo.
Pero kung sasabihin mong walang lasa, parang unbelievable sa akin.
Diwata, di kaya may COVID dito?
Oo.
Kasi di ba pag walang lasa may COVID yun?
Baka siyang may problema siya sa dila. Kasi in fairness kayo, tatanungin ko normal kayo na tao. Tama ba yung walang lasa yung pagkain? Di ba lahat ng pagkain may lasa?
Oo. Baka nag-COVID siya, Diwata.
Di ba?
Baka na-COVID.
Pwedeng masarap, pwedeng matamis, pwedeng maanghang, pwedeng maalat, pwedeng walang alat, di ba?
Tubig nga may lasa eh.
Pero may lasa pa din. Pero kung sasabihin mo yung word mo, walang lasa lahat ng diwata, parang unbelievable yan.
Walang panglasa yun. Wala nang pag-asa, ay na wala nang.
Eto Diwata.
Kasi lahat talaga, baka may problema ka sa tang, sa ano, sa dila mo, kailangan mo siguro magpatingin.
Oo.
Diwata, paano ano yung nagbago sa buhay mo simula nung ano, nung sumikat ka tapos nakilala yung sarili mo?
<laughs>
Wala naman nabago. Ang nabago lang yung ang dami nagpapapicture sa akin. Pero ganun pa rin naman. Yun lang naman yung nabago. Kasi dati kung walang pumapansin sa akin, ngayon marami na.
Oo.
So yun lang naman yung pinagkaiba. Wala naman, ganun pa din.
So low-key pa rin.
Eh, eto lang Diwata 'no, marami nakapansin, patingin nga ng daliri mo.
Oo.
Ang dami, ay alam ko ano ibig sabihin, ala.
Ay ano to, wala to. Huwag mo na i-fix yan.
Diwata, anong sikreto mo sa bakit biglang nag-boom yung ano?
<laughs>
Ano lang, kasipagan lang siguro at diskarte sa buhay.
Wow.
Kasi kaya ako nag-boom, nakilala lang naman ako doon sa Unli Rice, Prince of Drinks.
Aha.
Yung Pares Overload ko. Yun lang naman, doon ako nakilala eh. So doon lang tayo nag-start.
Thank you, thank you, thank you.
Okey, thank you.
Kung alam ka, Diwata, hindi ka pa sikat, kumakain na kami doon.